Sa panahon ng kawalan ng katiyakan at mga hamon, ang panalangin ay nagiging isang mahalagang linya ng buhay para sa mga mananampalataya. Ang Psalm one hundred twenty-one, isang awit ng tiwala at katiyakan, ay nagsisilbing walang hanggang gabay para sa mga Kristiyanong naghahangad na palakasin ang kanilang pananampalataya at pag-asa sa Diyos. Ang awit na ito ay isang malalim na paalala na ang Diyos na tapat na tumulong kay David ay ang parehong Diyos na handang tumulong sa kanyang mga anak ngayon. Hindi nagbago ang kanyang katangian at ang kanyang mga pangako ay nananatiling matatag. Ang Psalm one hundred twenty-one ay nagsisimula sa pagtingala ni David sa mga bundok, naghahanap ng pinanggagalingan ng kanyang tulong. Ang kanyang deklarasyon, ang tulong ko ay galing sa Panginoon na may likha ng langit at lupa, ay sumasalamin sa dinatitinag na kumpiyansa ni David sa pagkakaloob at proteksyon ng Diyos. Ang kumpiyansang ito ay hindi lamang para sa mga bayani ng Biblia. Ito ay makukuha ng bawat Kristiyanong tumatawag sa Diyos. Kapag tayo ay nahaharap sa mga pagsubok sa buhay, maging ito ay pisikal, emosyonal, o espiritual, makakahanap tayo ng lakas at katiyakan sa pamamagitan ng pagbaling sa parehong Diyos na pinagtiwalaan ni David. Ang mga Kristiyano ngayon ay nahaharap sa napakaraming hamon mula sa mga pressure ng modernong pamumuhay hanggang sa mga kawalan ng katiyakan ng mga pandaigdigang krisis. Maging ito man ay pakikibaka sa personal na kalusugan, kawalang tatag sa pananalapi, mga problema sa relasyon, o mga pakiramdam ng kakulangan, madalas na tinatanong ng mga mananampalataya ang kanilang sarili, saan kaya ako makakahingi ng tulong? Sinasagot ng Psalm one hundred twenty-one ang tanong na ito ng may kalinawan. Ang ating tulong ay nagmumula sa Panginoon. Ang katiyakang ito ay nag-aanyaya sa atin na manalangin ng may kumpiyansa. Batid na ang Diyos ay nananatiling hindi nagbabago sa kanyang pag-aalaga sa kanyang mga tao. Ang relasyon ni David sa Diyos, tulad ng inilalarawan sa Psalm one hundred twenty-one, ay nakabatay sa tiwala at karanasan. Kilala niya ang Diyos bilang kanyang tagapag-ingat, ang hindi natutulog o inaantok. Ang imaheng ito ng isang mapagbantay at laging naroong Diyos ay may malalim na kahulugan sa mga Kristiyano ngayon. Sa isang mundo kung saan ang lahat ay tila panandalian at hindi maaasahan, nakakaaliw na malaman na ang pagbabantay ng Diyos sa atin ay palagian.
Tulad ng pagprotekta niya kay David mula sa kapahamakan, ang Diyos ay aktibong kasangkot sa buhay ng mga mananampalataya. Binabantayan ang kanilang mga hakbang at ginagabayan ang kanilang mga landas. Kung gayon, ang panalangin ay nagiging isang mahalagang gawain para sa mga Kristiyano. Hindi lamang ito isang rutina, ito ay isang gawa ng pananampalataya na nag-uugnay sa atin sa lumikha ng sansinukob. Sa pamamagitan ng pananalangin sa diwa ng Psalm one hundred twenty-one, inaayon natin ang ating mga puso sa katotohanan ng katangian ng Diyos at sa kanyang mga pangako. Kinikilala natin ang ating pag-asa sa Kanya tulad ng ginawa ni David at inaanyayahan ang kanyang kapangyarihan na gumana sa ating buhay. Bago simulan ng panalangin, maglaan tayo ng ilang sandali upang basahin ang Psalm one hundred twenty-one verses one to eight. Tinitingala ko ang mga burol, ngunit saan nagmumula ang aking tulong? Ang tulong ko ay nagmumula sa Panginoon na gumawa ng langit at lupa. Hindi ka niya hahayaang matalo. Siya na nagbabantay sa iyo ay hindi natutulog. Siya na nagbabantay sa Israel ay hindi natutulog o napapahinga. Ang Panginoon ang nagbabantay sa iyo. Ang Panginoon ang lilim na nagsasanggalang sa iyo mula sa araw. Hindi ka maaari pangaralan ng araw sa maghapon at ng buwan sa gabi. Ipagsasanggalang ka ng Panginoon sa lahat ng panganib. Babantayan niya ang iyong buhay. Babantayan ka ng Panginoon sa iyong pagpasok at paglabas hanggang at magpakailanman. Panoorin po natin ang video hanggang sa dulo dahil ipagdarasal ko kayo. Simulan na natin. Amang nasa langit, lumalapit kami sa iyo ngayon na may pusong puno ng pasasalamat at papuri. Ikaw ang may gawa ng langit at lupa, ang lumikha ng lahat ng bagay. Ngunit mahal na mahal mo ang bawat isa sa amin. Tulad ng pagtingin ni David sa iyo bilang kanyang mapagkukunan ng tulong at lakas, sa iyo rin kami lumalapit dahil alam naming ikaw ang aming kanlungan at kalasag sa bawat panahon ng buhay. Panginoon, habang pinagninilayan namin ang Psalm one hundred twenty-one, ipinapaalala sa amin na ang aming tulong ay nagmumula lamang sa iyo. Sa mundong madalas mag-alok ng mga panandaliang solusyon at mababaw na ginhawa, ikaw ay nananatiling matatag bilang aming walang hanggang angkla. Itinataas namin ang aming mga mata sa iyo, ang hindi kailanman nabibigo.
Salamat sa pagiging pundasyon kung saan maaari naming itayo ang aming buhay. Ama, alam naming ang buhay ay puno ng mga pagsubok. Minsan pakiramdam namin ay naglalakad kami paakyat, dala-dala ang mga pasanin na napakabigat para sa amin. Sa mga sandaling iyon, ipaalala sa amin na kasama ka namin, nag-aalok ng iyong lakas kapag ang amin ay nawala. Kahit na nahaharap tayo sa mga pagsubok sa ating mga relasyon, nakikipaglaban sa pagkabalisa, o nakikitungo sa mga problema sa pananalapi, nagtitiwala kami na ikaw ang aming tagapaglaan, tagapagtanggol at gabay. Panginoon, hindi ka natutulog o nakakaramdam ng antok. Nakakapagbigay ginhawa ang malaman na lagi mo kaming binabantayan. Hindi tulad ng tulong ng tao na maaring magkulang o mabigo, ang iyong pag-ibig ay palagi at hindi nagbabago. Pinupuri ka namin dahil sa iyong katapatan sa mga malalaki at maliliit na bagay sa buhay, kapwa nakikita at hindi. Ama, gaya ng pagtitiwala ni David sa iyong proteksyon, hinihiling namin ang iyong kamay sa aming buhay ngayon. Protektahan mo kami mula sa kapahamakan, pisikal, emosyonal o espiritual man. Sa aming mga lugar ng trabaho, paaralan at mga tahanan, bantayan mo ang aming mga puso at isipan mula sa mga bagay na nakaabala at mga tukso na naglalayo sa amin mula sa iyo. Kapag ang mundo ay nakakapagod, maging aming kanlungan at kapayapaan. Iniisip namin ang maraming tungkulin na ginagampanan namin sa aming pang-araw-araw na buhay bilang mga magulang, anak, empleyado, kaibigan, at kapitbahay. Ang bawat tungkulin ay may kanyang sariling mga responsibilidad at hamon. Tulungan mo kaming harapin ang bawat araw na may tiwala na ginagabayan mo ang aming mga hakbang. Bigyan mo kami ng karunungan upang gumawa ng mga desisyon na nagpaparangal sa iyo. Ang pasensya upang mapangasiwaan ang mga pagsubok ng may kagandahang loob, at ang lakas ng loob upang manindigan sa ating pananampalataya. Ama, ipinangako mo na ikaw ang aming lilim sa aming kanan. Ipinapaalala nito sa amin na malapit ka, nag-aalok ng kaginhawahan at proteksyon.
Gaya ng pagkakaroon ng lilim mula sa init ng araw, ang iyong presensya ay nagbibigay ng kahinahunan sa aming pagod na kaluluwa. Turuan mo kaming tumigil sa pagmamadali ng buhay at makahanap ng katahimikan sa iyo. Kapag ang aming mga iskedyul ay punong-puno at ang aming mga isip ay gulong-gulo, tulungan mo kaming unang bigyang halaga ang panahon sa panalangin at pagsamba. Alam namin na naranasan ni David ang kapagtagumpayan at pagsubok, ngunit ang kanyang pananampalataya sa iyo ay hindi kailanman nagbago. Ang kanyang mga awit ay isang patunay sa malapit na relasyon niya sa iyo, isang relasyon na itinayo sa tiwala, katapatan, at pagsasalig sa iyong mga pangako. Hangad namin ang ganun din kalapit na relasyon sa iyo, Panginoon. Turuan mo kaming manalangin ng may katapatan at pagsasalig na ipinakita ni David. Sa ating modernong buhay, madalas kaming nakararamdam ng pagkakawalay sa kasimplihan ng pananampalataya. Ang mga kailangan ng teknolohiya, trabaho, at mga inaasahan ng lipunan ay nakasisikip sa aming oras para sa iyo. Tulungan mo kaming muling itutok ang aming mga puso at isip sa mga bagay na tunay na mahalaga. Ipaalala mo sa amin na gaya ng pagsama mo kay David noong unang panahon, kasama mo rin kami ngayon, hindi nagbabago at matatag. Panginoon, nabubuhay kami sa isang mundo na madalas ay hindi namin maunawaan. Mga kalamidad, mga labanan sa mundo at mga personal na trahedya ay nagpaparamdam sa amin ng kahinaan at takot. Ngunit tinitiyak sa amin ng Psalm one hundred twenty-one na binabantayan mo ang aming pagpasok at paglabas, ngayon at magpakailanman. Ikaw ang Diyos ng walang hanggan at ang iyong pag-aalaga sa amin ay hindi lang sa kasalukuyan. Ang katotohanan ito ay nagbibigay sa amin ng pag-asa at kapayapaan kahit sa mga panahon ng kahirapan. Tulungan mo kaming mamuhay bilang mga Kristiyano ng pananampalataya. Nagniningning ang iyong liwanag sa kadiliman. Ang aming tiwala sa iyo ay maging isang patunay sa iba, umakit sa kanila na mapalapit sa iyong pag-ibig. Kapag nakakita kami ng mga taong nahihirapan, ibahagi namin ang pag-asa na meron kami sa iyo. Gamitin mo ang aming buhay upang maipakita ang iyong kadakilaan at ituro sa iba sa iyong kaligtasan.
Ama, nagpapasalamat kami sa iyo sa mga aral na natututunan namin mula sa Psalm one hundred twenty-one. Itinuturo nito sa amin na itingin ang aming mga mata sa iyo, magtiwala sa iyong walang sawang proteksyon, at magpahinga sa kasigurahan ng iyong pangangalaga. Ang mga aral na ito ay mahalaga pa rin ngayon, gaya noong panahon ni David. Tulungan mo kaming ipamuhay ang mga ito, hindi lang sa mga panahon ng pangangailangan, kundi araw-araw. Nananalangin kami para sa mga taong nalulula sa mga pagsubok ng buhay. Para sa mga may sakit, ipaalala mo sa kanila na ikaw ang dakilang manggagamot. Para sa mga may problema sa pera, iparamdam mo sa kanila na ikaw ang nagkakaloob sa kanila. Para sa mga nalilito o walang direksyon, gabayan mo sila ng iyong karunungan. At para sa mga nagdadala ng bigat ng kasalanan o kahihiyan, ipaalala mo sa kanila ang pagpapatawad at kalayaan na maaari nilang matamasa sa pamamagitan ni Jesus. Panginoon, aaminin namin na hindi namin kayang maglakbay sa buhay ng mag-isa. Gaya ng pagsasalig ni David sa iyo para sa tulong at proteksyon, umaasa rin kami sa iyo sa bawat aspeto ng aming buhay. Turuan mo kaming isuko ang aming mga alalahanin at takot sa iyo. Nagtitiwala na nasa iyo ang kontrol. Habang ginagawa namin ang aming mga pang-araw-araw na gawain, ang Psalm one hundred twenty-one ay maging bukal ng paghihikayat at lakas. Kapag gumising kami sa umaga, naway maalala namin na binabantayan mo kami. Habang nagtratrabaho kami at nakikipag-ugnayan sa iba, naway alam namin ang iyong gabay. At habang nagpapahinga kami sa gabi, naway makatagpo kami ng kapayapaan na alam namin na hindi ka natutulog o inaantok. Ama, nagpapasalamat kami sa iyo para kay Jesus na siya ang dahilan ng relasyon naming ito sa iyo. Sa pamamagitan ng kanyang paghahandog, siya ang naging daan upang kami ay mapalapit sa iyo at masiguro ang iyong pagmamahal. Sa kanyang pangalan, may tiwala kaming lumalapit sa iyo, iniaalay ang aming mga panalangin at mga papuri sa iyo. Kami ay nananalangin ng may pusong puno ng pasasalamat at pananampalataya. Salamat sa pagiging aming katulong, aming tagapag-ingat at aming walang hanggang bukal ng pag-asa. Naway, maglakbay kami araw-araw ng may tiwala. Na kasama ka namin ngayon at magpakailanman. Sa pangalan ni Jesus, kami ay nananalangin.
Amen. Ngayon pahintulutan ninyong ipanalangin ko kayo. Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo sa pangalan ni Jesus, puno ng pasasalamat para sa mga nakinig at nanalangin sa pagninilay na ito. Sa Psalm one hundred twenty-one, Panginoon, nagpapasalamat ako sa iyo para sa walang hanggang katotohanan na ikaw ang kanilang laging katulong, kanilang tagapag-ingat at kanilang tagapagtanggol. Ama, ipinapanalangin ko ang bawat isang nakarinig ng mensaheng ito. Para sa mga nabibigatan, ipaalala mo sa kanila na ikaw ang kanilang lakas at kanilang kalasag. Itaas ang kanilang mga mata sa iyo, ang may lalang ng langit at lupa. Para sa mga naglalakbay sa kawalan ng kasiguruhan, naway mahanap nila ang kaginhawahan na hindi ka natutulog ni inaantok. Lagi mo silang binabantayan at ginagabayan. Panginoon, tulungan mo silang magtiwala sa iyo sa bawat hakbang ng kanilang paglalakbay. Malaman nila na ililigtas mo sila sa kapahamakan at babantayan mo ang kanilang buhay. Turuan mo silang magpahinga sa iyong mga pangako, makatagpo ng kapayapaan sa katotohanan na kasama mo sila ngayon at magpakailanman. Pagpalain mo ang bawat nakikinig, Panginoon, ng may pananampalataya na dumadaig sa takot at pag-asa na tumatagal sa mga pagsubok. Sa makapangyarihang pangalan ni Jesus, ipinagdarasal ko sila. Amen. Kung napagpala kayo ng videong ito, mag-subscribe, like, comment, at ibahagi ito sa iba upang makilala nila ang ating Panginoon at tagapagligtas si Hesukristo. Pagpalain kayo ng Diyos.